Ayan mga ka-super, tayo na sa kumpil, tayo na sa kumpil. So ito lang yung ating OOTD for today's confirmationday ni Ate Jam. Square pants lang na brown, V-neck na Shein, available to sa ating mga Shopee shop, no? Yung ating mga OOTD. Headbands, shirt, square pants, at syempre yung ating bag bag. Yeah. Kasi ang mga nanay, tatay naman ay hindi kasama sa entourage. Mga ninong, ninong lang. Ninong, isang ninong, isang ninang. Ang aking kumare, eh, kumpil din ng anak niya. Eh, isa lang yung ninong ni Jam at saka yung anak niya. Kaya doon na lang kami sa kanila mag party-party kasi walang space dito sa ating tindahan. At si Ate Jam is naka-uniform lang kasi may pasok. Didiretso din siya sa school after ng kumpil. Ayan. So, ang bahala dito sa <laughs> Rose Jam store, Rosejamminimart, ay si Super A. Kaya na niya yan. Malaki na siya. Ayan na siya. Si Indoy ay nandun na, excited. Oh, akala mo siya kukumpilan. Nandun na. Nasa car na. Papalamig na doon. O siya, alis muna kami. See you later. Alis na kami. Super A mo na bahala dito. <laughs> Alayas mo na ang Rose Jam family. Asa na? Si Indoy. Alis na kami, te. Ayan. Okay. Let's go. Oh, may dala kaming cake. At saka puto. <laughs> Pampatlak. Ayan. Okay, let's go. Dito kami makikikain sa aking kumare. Ano? Wow. Mayroon na agad tayo dito naka-ready sa ano. Oh, may laing.
Ano mo si ano?
Oh. Oh, ito wala pa. Nag-order pa lang kami ng lechon. Oh, paper plate. <laughs> Ayan. Meron tayong pa-cake dyan. Ayan, oh. Oh.
Si
Mag-avail kayo ng intra ng aking kumare, oh. Siya ay authorized seller, no?
Yes.
Yes, yan. Oh, diba?
License.
Mamaya video okay kami dito. Wow. <laughs> Halika na, late na tayo. Ay, ninong ni Jam. Tsaka ninang ni Jam. Ayan. Ayan, oh. Ninong.
Pangan siya na ibang kumare.